Ha, mga magulang ni Crista Jane hindi pabor. Nakita kasi nila si Mikoy na. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Magulang ni Crista hindi sila pabor. Tungkol saan ito mga kalingap? Tungkol kay Mikoy. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin ang mga ilang bagong isyu na naman sa tandem ng Micris na kung saan si Crista at Mikoy Anya ay nanggaya sa nagaganap sa isa sa mga sikat na love teams ni Kalingap Rab. Ang Jumcar, will hindi naman siguro mga kalingap nanggaya sila Crista. Sadyang nagkataon lang na ganun ang nangyari sa usapan nila ni Mikoy at Crista. Yung kay Carla kasi at Papa Joms ay surprise iyon ni Carla kay Papa Joms na gusto niyang ipakita kay Papa Joms. At samantala si Crista Jane at Mikoy mga kalingap at sa lahat ng mga love teams ni Kalingap Rab ay maliwag na nga po ano. Na sinasabi ni Kalingap Rab na walang sapilitan na nangyayari sa pagitan ng mga love teams niya. Hindi porkit love teams sila ay sila na talaga sa huli. Ito nga ang sinasabi noon pa na nakadepende pa rin yan sa mga beneficiary ni Kalingap Rab. At walang karapatan si Kalingap Rab na pangunahan ang mga personal na buhay nila. Kung gusto nila na magkasila edi sila na, pero may kondisyon yan mga kalingap. Kapag napatunayan na sila na talaga ay maaring minsan na lang sila ma-vlogs ni Kalingap Rab dahil isa po yan sa ipinagbawal ni Kalingap Rab sa kanila na hindi muna mag-boyfriend. May mga magandang halimbawa po tayo dito na mayroong karelasyon na at nagkatotohanan sila, kalaunan ay itinigil na ni Kalingap Rab dahil mag-jowa na sila. Ang Roel at Rachel tandem noon simula nang sila ay nagka-jowa na itinigil na ang pag-vlog sa kanila at binukod kaagad sila ni Kalingap Rab. Ganun yan ang mangyayari mga kalingap kung sakaling mayroon man talagang magseryoso sa mga love teams nila, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Mga magulang ni Crista hindi pabor. Tungkol saan at yan ang ating makikita sa video.
Yung mga issue po na pinaparatang kay Kalingap Rab, na nabalitaan niyo din
Ano niyo po ba yun na
Ano na rin po na.
po.
So, ayun po, ano pong masasabi niyo about sa issue na po yun, na totoo ba yun or hindi? Ano po bang masasabi niyo?
Sa akin po, hindi po kasi ano, si Kuya Rab po kasi, maingat po sa mga angels. Lalong-lalo na po kasama niya, talagang safety po sila. Hindi po sila nagpapabaya, lalong-lalo na po sa mga kasama niya. Katulad po ninyo sa mga K-boys po. Alagang-alaga po at saka napakaganda po ng samahan nila, parang isang buo lang po.
At lalo na po, kasama po ako pag bablog po kay Krista, kasama po ako, nakikita ko rin po kung anong mga ginagawa nilang, ano, mga kasamahan po nila, kung ano po yung pinakikita nila sa pagbablog nila. Mas higit pa po dun sa personal na talagang sila na po, maganda po ang ano nila, pinapakita nila. Wala naman din po ako masasabi, katulad po ni Krista, wala naman po akong masabi na kung ano man. Kasi napakabait po ni Kuya Rab.
Tama, tama. Ikaw po, Tay. Ikaw po.
Ganun din po sa akin, paratang po sa kanya, para sa akin po ay isang malaking kasinungalingan po yun.
So na, hindi ka pantay.
Napakabait na tao po.
Si Kuya Rab.
Ano po, ano talaga po sila, tumutulong talaga po sila. Talagang ang ano lang po nila sa mga angels nila, tulungan po sa pag-aaral, lalong-lalo na po sa financial, yung mga hindi po nakakapag-aral, sa mga ano po, sa mga angels na kasama niya. At nakikita ko naman din po, lalo na sama-sama sila, lalo na po ngayon. Sama-sama po ang mga angels, masaya po sila, nakasama sila kasi parang magkakapatid lang po sila.
And last na, Nay, baka sa mga viewers dyan, baka sa mga basher dyan. Nay, sinabihan ba namin kayo kung ano sasabihin niyo po?
Yan, oo.
Ay, wala po.
Hindi po to scripted.
Oo.
Kung ano po yung nakikita ninyo, yan na po yun.
Usap po kami ngayon.
Kasi, ano po, tawag dito, malalaki na po tayo para turuan pa tayo ng mga tama at
Hindi sila pabor tungkol sa binatong mga issue tungkol sa mga love teams ni Kalingap Rab na may sapilitan na nangyari. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.